Ika-61 Kabanata, Ang Barilan sa Lawa. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Tala salitaan. Balite, isang uri ng puno. Polborista, tagabantay. Damo, isang uri ng halaman. Ikinubli, itinago. Nalilito, naguguluhan. Inasinta, tinatamaan. Sinisipat-sipat, tinatantya. Heswitas, orden ng mga pari sa simbahang Katolika. Lantsa, bangka. Kinahantungan, kinalabasan, sinapit. Sarhento, tagapamayapa, pulis sa parlamento. Mabilis ang pagsagwan ni Elias. Sinabi niya kay Crisostomo na itatago siya sa Mandaluyong sa bahay ng isang kaibigan. Ibabalik naman ni Elias kay Crisostomo ang pera nito at itinago niya sa puno ng balite sa libingan ng nuno nito upang may magamit siya sa pagpunta sa ibang bansa. Sinabi ni Elias kay Crisostomo na hindi siya nababagay na tumira sa Pilipinas at ang katiwasayan niya ay nasa ibang bansa sapagkat hindi inilaan ang kanyang buhay sa kahirapan. Inalok naman ni Crisostomo si Elias na sumama sa kanya dahil pareho sila ng kapalaran at maaari nilang ituring ang isa't isa bilang magkapatid. Gayunman, tinanggihan ni Elias ang alok na ito. Habang naglalakbay, napadaan sila sa palasyo at napansin nilang nagkakagulo ang mga bantay. Kaagad na pinadapa ni Elias si Crisostomo at tinakpan siya ng maraming damo. Nang mapatapat sila sa palasyo, pinatigil sila ng pulborista at tinanong si Elias kung saan siya nanggaling. Sagot naman ni Elias, galing siya sa Maynila at magdadala ng mga damo para sa kura at hukom. Nakumbinsi ni Elias ang pulborista kaya't nagpatuloy siya sa pagsasagwan. Binalaan naman siya ng bantay na huwag magpapasakay ng sinuman sapagkat may isang bilanggo ang nakatakas. Sinabi pa ng bantay na kung mahuhuli ni Elias ang nasabing bilanggo, bibigyan siya ng gantimpala. Inilarawan niya ang bilanggong ito bilang mahusay magsalita ng Kastila at nakalebita. Nagpatuloy sa pagsasagwan si Elias at lumihis ng daan. Upang magmukhang taga Peña Francia, dumaan sila ng Ilog Beata na inawit ni Balagtas. Itinapon naman ni Elias sa pampang ang mga damo sa bangka bago ipinagpatuloy nila ni Crisostomo ang pag-uusap. Makalipas ang ilang sandali, nakalabas na sila ng Ilog Pasig at nakarating sa Santa Ana. Habang naglalakbay, napadaan sila sa tapat ng bahay bakasyunan ng mga Heswitas. Biglang nanariwa sa isip ni Elias ang masasayang araw niya noon, ang panahon na kasama pa niya ang kanyang magulang at kapatid at may magandang kinabukasan siyang hinaharap. Hindi nagtagal, nakarating sila sa malapad na bato. Pinadaan sila ng bantay nang makita nitong wala siyang mapapala sa kanila.
Kinaumagahan, nakarating sila sa lawa. Natanaw nila ang palwa ng mga sibil na papalapit sa kanila. Mabilis na pinahiga ni Elias si Crisostomo at tinakpan siya ng bayong. Tinawag si Elias ng mga sibil at sinubukang pigilan sila sa baybayin. Kaagad na ipinihit ni Elias ang bangka patungong Binangonan, ngunit napansin niyang nagbago rin ng direksyon ang mga palwa. Dahil dito, nagdesisyon si Elias na bumalik sa bunganga ng Ilog Pasig. Alam niyang wala silang laban sa mga humahabol sapagkat wala silang sandata. Sinabi niya kay Crisostomo na magkita na lamang sila sa libingan ng kanyang nuno. Matapos nito, nagtanggal ng damit si Elias at tumalon sa lawa. Nakatuon ang atensyon ng mga humahabol kay Elias. Paulit-ulit nilang pinaulanan ng punglo ang bahagi ng tubig kung saan siya tumalon. Sa tuwing lumilitaw si Elias, agad siyang pinapuputukan. Napagod ang mga humahabol sa kanya at lumayo siya ng may 50 tipa ang pagitan. Makalipas ang 3 oras, nagdesisyon ang mga palwa na umalis sapagkat may nakita silang bahid ng dugo sa may pampang.